Pack up na kami dito sa ospital, guys. At sana'y wala nang kasunod.
Yes po.
Thank you, thank you so much sa lahat ng service dito. Napakagaling ng service ng Asian Hospital.
Thank you.
Thank you so much.
Okay lang.
Ayan ang mga ano dito. Inaasikaso talaga nila by order.
Okay, sir. Sir, tanong ako before we leave the room, naihi ko po ba?
Pack up time. Yan, para kayong nasa hotel, ah. Ganyan sa hotel, mga bellboy. <laughs> Ang pogi naman na bellboy yan. Ayan, ano.
Ma'am, na lang po discharge clearance natin.
Andiyan na sa kanya. Nakakatawa na. Natapapatawa na ako. Uwi na kami.
Wala tayong nakalimutan sa room before we leave. Cellphone charger, everything po.
Wala. Naiwan namin yung dugo <laughs> sa operation room.
Yeah.
Naiwan namin.
Shall I say bye room? I will never
Salamat sa service ninyo.
See you, ma'am. Ingat po.
Salamat po. Sana wala na maulit. <laughs> Ayan, lalabas na, masaya na kami.
Ingat, ma'am.
Thank you. Ayan. Bye-bye po. Thank you sa service.
Discharge, okay.
Thank you po sa service. Ang mga beautiful. Ina, thank you po.
Okay lang po, ha. Okay. Careful lang muna sa paggalaw, dahan-dahan na huwag bibiglain. Pagpasok sa inyo po, medyo bumpy lang po. Ito bumpy. Okay.
Ayan mga pogi.
Hello po.
Mapupunta sa YouTube ko ang mga mukha ninyo.
<laughs> Thank you po.
Uy, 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 fourth floor. <laughs>
Fourth floor pa lang ba?
Next na lang po.
Thank you, ma'am.
Nag-ano ka na sa Grab?
Ito na sa baba.
Ito na, nasa baba na tayo eh.
Mag-ano ka na. Saglit lang naman.
Okay. See you, all. See you, see you, and thank you. Bye-bye.